Isang kaalaman naman ang ay maibahagi sa inyo kung paano madiskartehan yung maglipat ng rim na wala nang tanggal-tanggal ng rayos sa hub, no? Diretso lipat na lang guys. Panoorin nyo guys at sundan. Let's go! Hello guys, magandang araw. So for today's video guys, mayroon akong ipapakita sa inyo kung paano mag-transfer ng rim, no? Na hindi na kailangan na tanggalin diretso sa kanyang hubs yung lahat ng ano, no. Ipagtagpi lang, ipagdikit lang yung dalawang rim, tapos diretso lipat lang yung mga rayos sa isang rim. So ito guys, isang kaalaman na naman to na maibahagi ko sa inyo, no. So madali lang to guys, sundan nyo lang ang procedure na ito at tiyak na makuhanan nyo naman to ng idea guys, no. Sa ganitong diskarte guys, hindi kayo mahirapan na mag cross cross. Madali lang to guys, no. Ipagdikit nyo lang yung dalawang rim, pagkatapos diretso lipat na yung rayo sa kabilang rim. Madali nyo lang naman tong gayahin eh. Sundan nyo lang to guys, yung ganitong sistema. Isang kaalaman naman ang ay maibahagi sa inyo kung paano madiskartehan yung maglipat ng rim na wala nang tanggal-tanggal ng rayos sa hub, no. Diretso lipat na lang guys. So sundan nyo na lang tong video guys, pero ipa-fast forward ko na lang para hindi ganong mahaba yung ating video. Kaya panoorin nyo guys at sundan. Let's go!
So at ayun guys, natapos na at nailipat na ng walang paligoy-ligoy. <laughs> So ganun lang guys, no? At salamat sa iyong panonood at walang sawang suporta sa ating mga video at sa ating page at sa ating channel mga kabulakbol. So hanggang dito na lang. Thank you, good day, God bless, and take care always. Bye bye!